Oy, oy, ikaw mo sa hapot kol. <laughs> Grabe. Mga mata pagkiligan. Pastilan. Be, hunat, hunat kol. Be, ah, luya dyan. Ambaw. <laughs> Hunat ko ha. <laughs> O sa ato mga solid supporters diri mga ka-idol sa may Opogon. So, mo to ato may trending sa plaza o dasmagin ninyo. <laughs> Grabe. Mo to mga bata, mga idol. So, ato na po sa pasayawan sunod. So, taga diri to sa mga fans in Opogon. Ay, taong pag-speaker na ko, giadto taong ko rito sa mga mga deliveran, giadto sila kay mga speaker. So, wala man tayo speaker. So, sunod na lang. Ayun, pagbalik na to, magawa, mahatag tag speaker, dala na sa sayaw. <laughs> Oy! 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 Ikaw mo sa hapot ko. <laughs> Grabe. Mga mata pagkiligan, Kol. Ayaw, Kol, kaya ma, disgrasya sa nimo, Kol. Grabe, ang kakonol. Mga mata panginan, kilid, Kol.